May patula pala dito guys, oh. Kaso, parang magulang na siya, oh. Hindi na siya pwede. Sayang, no? Mabuto na ito. Mabuto na. So, yun guys, pag nandito kami sa bukid, syempre, hindi mawawala ang aming hideout ni Lani. <laughs> Mamitas ng kalamansi. Oh, ayan.
Ayun, nasakit-sakit lang pala daw yung chariching. Hindi pala mag...
Ay, hindi pa daw manganganak. Oh, ayan si Lani. Ah, namumulaklak yung baba, Lan.
Oo.
I-endorse yun. Para manganak na. Ayun oh, hanggang baba la guys.
Kaya,
Ang daming bunga. Yan. Tapos hanggang taas. Ayan oh, ang lalaki. Yan, sa dulo. Marami doon. Ayun guys pala. Sabi ni Mama, pwede na daw panggulay yung langka. Madami. Ay, madami nga pala guys. Ito ay mga panggulay na yan. Pwedeng isala. Ayun, nasa gitna lang. Ang dami. May malaki. Kung sinabi kagad ng mama, napakapitas tayo kanina. Ayun oh. Ang daming bunga guys. Pirabati po. Yan. Ano kang nga? Itong kukunin ko malunggay. Magmamalunggay ako guys. Yan. Ayan. Magmalunggay na lang tayo. Ito. Ayan. Ano? Against the light. Ano po? Ayan. Against the light. Sila ani guys ang kumukuha ng ano, ng tawag ito. Ito ah tayo.
tinatamad ako guys, sinisipagan ko lang. Charis.
<laughs> Kasi nakakantok.
Kasi mabigat din.
Kaya mag kaya na pa po kaming maaga dito. Hindi lang po ako nag-vlog. Kasi nga, wala namang mai-vlog.
Mabigat lang yung katawan ko guys. Kaya, kaya,
Walang ano, mapwestuhan ba? Ito yung ano eh. Ano namin, struggle namin ni Lani. Wala kaming mapwestuhan. Na pwedeng ano, makapagpahinga talaga ng husto.
soon guys, makikita niyo ang aming mga
<laughs> Kasi kayo.
kailangan.
Nire-relax na namin guys ang mga sari-sarili namin ngayon dahil mga sa susunod na mga araw ay magpapaani na po uli, mapapalaban na po uli kami ng ano. Tawag ito? Pagpapakain ng mga mangyan na magtatrabaho, three days po yun. Swerte pa kung maka three days nga po. E, paano kung ano, masama ang panahon pa nagpapabilad. Kasi nga ang mais ay three days lang po binibilad. Ano lan, ang, ang palay, two days.
Oo.
Pag mait na mainit ang panahon, ano? Yun. Sana guys, ano, maganda ang panahon pag nagpaani kami.
Yun. Ito guys, hinihimay ko na para pagdating sa bahay, lulutuin ko na lang siya. Lalagyan ko lang siya ng bawang. Masarap na yun. Ito. Guys, oh, nahimay ko na siya para lulutuin ko na lang sa bahay. Si Lani, nangunguha po siya ng ano, kalamansi. Eh, ako naman may kalamansi pa guys sa bahay. Dito siya nangunguha sa puno na ito ay napakadami naman nga. Isang puno lang yung kukuhanan dito ngayon.
Meron nga ako dito sa ilalim, hirap naman. Nakayuko pa, pero dami.
Ah. Oh, ayun o si Lani, oh. Ang dami na kagad nakuha. Ayun, si Lani.
Pinipili ko lang yung malalaki.
Tapos may kalabasa dyan, oh. Pasok tayo dito sa ating ano,
Yan nga, nakakatuwa naman yung kalabasa.
sa ating kalabasahan. Kalabasan na. Ah, ba't gairi? Ano, Makati ito. Ah, tamo yung okra natin nanim, oh. Nabuhay pala.
Ay, tinanim na tinusok mo?
Oo, ayan din, oh. Magaling, ano na. Ayun si Lani, oh. Diyan lang siya nangunguha guys. Ang dami niya na nakuha. Ayun, oh, si Lani. Ang dami ulan.
Dami yan, nahirapan ako.
Ang lulusog. Dami. Ito guys yung kalabasa. Sabi ni Mama, ay bigay daw to ng mangyan yung pinakabuto niya, tinanim ng Mama. Ay parang pwede na nga lan. Oh, naninilaw na yung pinakapuno niya. Baka pwede ngayon dito guys kasi nagpagamas si Mama. Ayun oh. Dito sa likod. Hindi na siya madamo. May talong pala dito. Kaso tinan niyo ang ano bunga. Payatot. So yun. Ito yung mais. Malapit nang mai, ano yan, mai-harvest. Ayan, oh, pakita ko sa inyo guys. Dito. Ayan. Ito siya. Malalaki naman guys yung mga bunga niya. Ayan siya. Ayan. Hello people! We're back! <laughs> Back to reality na naman kami ni ano, Lani. Bukid vlog na naman kami. Ayan guys, oh. Siyempre, pag nandito sa bukid, alam nyo na. Tayo ay magluluto na naman dito. Laman na, na naman kami guys ng kusina.
Ano ba ito? Lahat na?
Oo, malamang. Ano na eh, parang pag binalik yan sa rep, ano uli yan? Ito pala guys ay karne kasi magsusopas kami.
Nadali din ang suha eh.
Ayan guys, magluluto kami ni Lani ng sopas para may sabaw tayo. <laughs>
Sagot sa mga kuma, uh, ano yan, nasa katang siya.
Yan, sagot sa ako ano. Dalawang araw na kaming sumasakit guys ang tiyan. Nagluluto pala guys, nagpiprito sila ng isda. Ano bang isda tulan?
Liit.
Liwit daw po ito. Yan.
Ano pa ba?
Oh, nagbigay sa akin ng apat na pares.
Ayan guys. Matalsik din pala yung isda na yan guys. Tayo ay naggigisa na ng ano, sasangkot sa ng karne. Ito yung pampalasa natin sa sopas. Sa, ayan o. Wala nga lang tayong carrots guys.
Takawan, guys.
Tatakawan.
<laughs> Kaya sige silip yan.
<laughs> Oh.
Takaw na takaw. Nung hindi na.
Ang init guys ng panahon oh.
Hindi na siya nakakain ng second way na ano.
Yan, sa labas. Hmm. Diba? Puro daluto na, na naman kami. Malapit na naman guys yung aming ano, mga patrabaho. Kaya puro da busy na, na naman kami. Ito. Yan. Malapit na tayo guys makatapos. Ito na guys yung sopas na ano, na walang ano, carrot. Okay na yan. Yan, yung kay Lali. Tapos, yung tirang karne guys, ilalaga ko po siya. Kaysa na maibalik ko pa sa ref, wala nang lasa yan. Pag binalik ko ulit sa ref. Ayan guys, nakaluto na kami ng sopas. Ito oh. Yan, sarap niya guys. Dahil nagugutom na kami ni Lali, kakain muna kami ng konti. Tapos kakain ulit kami ng kanin mamaya.
Masarap kasi yung pag mainit pa yung sopas, guys.
Ay, ah, ayan. Saka favorite namin ito guys, sopas. Sopas sa mainit na panahon. <laughs> hmm.
Mm, ma ano, medyo maanghang.
Hmm. Ang lasa be?
Okay lang.
Okay lang? Hmm.
Ayos na nga eh.
Ito na guys, yung ating nilaga. Para may sabaw na yung mga boys natin. O, oh, ayan o. Yan. Walang siling green guys na ano. Kaya labuyong hilaw ang nilagay ko dyan.
Pati pamintang durog, wala. Ah.
Guys, yan lang yung aming buhay-buhay dito. <laughs> Tigaluto. Ayan. Yan pala guys yung ano, yung karne na ako naalala nyo, nagkatay po dito. Yan po. So, ayan. Matagal na yung karne.
Karne pa din, guys, char.
<laughs> Karne pa. May lasa pa rin naman po. Kahit matagal na sa rep ng mama. So, mangan na tayo guys. Tayo guys. Gusto ko ng sabaw. Gusto ko ng ito. Kaya malaki ang gusto ko eh. Ayan, ano.
Ha?
Mahangin na eh.
Amihan na si Hindi ka dyan ang
Yan. Kain tayo. May sopas tayo, may kanin, may pritong isda, tas nilaga. Andito tayo guys sa likod. Ayan. Pakita ko sa inyo. Guys, ipapakita ko sa inyo. Dala namin ito galing bayan. Pinagawa namin kay Joven. Ito oh. Panulak kasi nga sa sunod na araw ay magpapaani na, na naman tayo. Kailangan ito pang ano, panghalo ng mais or palay yan. Pwede ito sa palay.
Dala namin ito. Ngayon guys, lalagyan namin ng pangalan ito dahil para pag may nanghiram, alam nila kung para kung kanino, kung sino may-ari ba.
Eh, what, what if nag-fade yung ano, pangalan?
Hindi. Tapos, ikwento ko lang sa inyo guys, yung gumawa nito ay bayaw ko, si Joven. Asawa ni Irene, yung bunso namin. Kaso guys, nagawa niya ito, pagkatapos niyang magawa ata ito, siguro mga, matagal niya na din naman nagawa ito. Tapos nabalitaan namin, ay na-ospital na siya guys. Dahil may appendix pala siya, nasa ospital siya ngayon. Yun. Sana guys ay gumaling na siya. So ito guys, lalagyan natin ng pangalan. Kasi nadala na kami. Dahil yung tulda dati guys na pinahiram, hindi po nakabalik, bago pa. Hindi na ibalik. Lalo't wala namang pangalan. Yun. Yun na guys, lalagyan natin ng pangalan. Yun guys. Tapos ito naman guys, isa ito. Ito panulak, panghalo. Panghalo to eh, panghalo. Ito naman yung panulak. Ito. Yan. Diba?
Gandang quality eh.
Maganda yung kahoy na ginamit oh. Yan. Ngayon guys ay magpapakuha ng langka.
Ah, na, naputi nyo na pala.
Ah, dalawa, dalawa tatay.
Dalawa.
Opo, yung ganito din kalaki.
Babalta na namin dito, kabalbas.
Ha?
Babalta na po namin dito.
Sika, ayan po si ano,
Iuwi na lang sa bayan.
Malaki ito.
si Lolo. Ito po, ito pong isang ito.
Yan, yan oh. Yan, yan, yan.
Yan.
Ito, gusto niyong gulok?
Yan.
Ito na.
Ano yung buko, papakuha din natin?
Ako ang naakyat dyan eh.
Mm. Yan, okay na yan, Lan.
Okay na. Ah, ano, tama, ubos.
Tama na yan.
Opo, tama na.
Pagka ano na laang. Hindi pa kayo pupunta ng alag eh. Pagka pumunta kami ng alag, kukuha ako dito. Ayan guys. Kasi gusto niya nila nanay. Sa salad. Masarap yan isalad. Kabalbas, pakuha din namin yung buko sa tabing kalsada, ha? Today's video guys, naghanap na naman kami ng aming mauulam. <laughs> Ayan. Ayan o, langka. Pero po, ay uuwi namin to sa bayan. Dito na lang po namin babaltan ito. Si kasi yan na pala yung nagsusulat na isang pangalan doon na pinapasulat ko kanina. Yun, para pagkahiniram, ay alam nilang ibalik ba. So, yun. Po yun?
Magulang na yun eh, yung kabila.
Yan.
Natawa yung anak niya eh.
Followin niyo, mami.
<laughs> Pinapakuha namin si Lolo ng buko.
Natawa yung anak niya sa kanya.
Ayun o.
Nakakailangan ng gulok, kabalbas.
Hindi niya pa kinuha.
Ilan ka piraso yun?
Ano kaya yung kabila? Buko din?
Hindi, magulang na yun.
Ah, magulang na yung sa kabila.
Oo, huwag ka dyan.
Ayan si Kisaya, oh. Yan. Ito yung pangalan. Nilagyan na din ng number. Ito. Ihanda na natin yung mga gagamitin. Diba?
Nag-ano ni sina Ate Hazel eh.
Nag.
Nagbubuko din.
Nakita mo?
Oo.
Saan?
Nakita lang ako, naglayanan.
Eh, bakit nga? Ah, naglinis na uli?
Kita ko eh.
Ano, pero tayo ang nauna.
Oo na.
Eh.
Tamad laang si Kisaya mag-ano.
Hindi mas maganda pala yun siguro, yung magulang, no?
Hmm.
Ayan.
Matang, matang baka yan.
Tinapa.
Hindi naman kamo. Ayoko na ayoko ng matang baka.
Si Mami gustong gusto.
Ah.
Matang baka?
Matambaka.
Hindi, ah, Diyos ko po, Udi.
Parang hindi naman lang.
Masarap lang yan pag bagong luto. Matigas yan.
Oo, yung bagong luto.
Oo, matigas nga yan.
Ba't matamba, matambaka ang tawag doon?
Ay, mata ng baka. Malaki ang mata. <laughs> Para wala ng laboration.
Sure ka? <laughs> Sure kang malaki ang mata. <laughs>
Kaya tinawag, malaki ang mata ng isda. Mata ng baka.
Uh.
Bakit?
Anin ko naman yung tingin at sadya talaga malaki ang mata.
Mapaglaro ka doon, no?
Ayoko.
Ayun na, tingin talaga. Nakatingin.
Naghahawak lang ng kamay ah.
Babangon na rin ako mamaya. Kaano na amoy runing ang kamay ko. Hawak ng hawak. Hinawakan lang to sa runing.
May ka ng badminton.
Ayan, si Runing na ayan. Awan kung marunong ka naman na mag-order eh. Titingnan mo sa Shopee.
Ki-
Oh, yan yan, hoy.
Oo, yun na. Abot na.
Mini Crunch. Nag-order ng Mini Crunch. Bakit mo kinancel? Kailan mo kinancel?
Eh, paano kasi ano?
Kailan mo kinancel?
Ngayon. Kanina.
I-deliver na sana yon.
Hindi.
Naka-order ka nga. Quality order eh.
Naka-order nga, pero naka...
Hindi.
Bilis, bilis maghapon.
Talagang malaglagan ang ano.
Ang avocado, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat lahat.
Bigla hindi ko nakikita. Ay, ayun, ang isa.
Ito, isa ho dito, tapos tatlo dito. Ayan oh, isa doon, isa dito, isa. Ayan, tatlo dito. Ayan, for the timpla na tayo. Lalagyan natin ng ga ga gaas tuloy.
Iba.
Gatas. Bakit parang napatdampi doon sa may stick, right?
Napaulitin nga yan. Nahugasan ko na.
Yan. Sila ni ngayon guys ay ano, lagi naman masipag yan. Hanggang dito masipag pa rin yan. <laughs> Ah, ah.
Nandun. Wala na sa bahay, nakakasawa na rin ang linisin.
Ayan. Kaya, dapat white.
Ala, hindi lang gam buko juice na yan.
Okay lang yan.
Eto na, tita, yain na.
Yan, yan ba ka daw?
Okay na siguro yung binay. Lagay, lalagyan na natin eh.
Kaya nga.
Ah, sige, haluin mo. Asan ang yelo natin?
Ayun.
Hugasan muna natin. Tatanggalan natin ang ano. Na. Ayun na. Alam niyo guys, busy po dito oh. Dahil nagsisimula ng mga ano, yung may nag-aaning mga nauna, may mga nagbibilihan na din. Ayun truck oh. Laman yan guys, mais. Yan oh. So guys, yung ating juice. Buko juice.
Ah, papunta na ka dito?
Ayan si Papa, bagong dating yan.
Sa uli.
Mabisi siya ngayon. Tayo iinom ng juice. Ay na to. Akin na daw malit bo. Be, malit lang.
Bibili ako binis ko na ng tuti. Magagamit yung kan.
Oho. Mm-hmm.
Gagamitin nung mag-change ko.
Ayan yung ating juice. What?
Oo nga, nakahigot ka sa kay Papa eh. Ito daw na si baso ni Papa na inom ng dati.
<laughs> Oh.
Uy, nakamute yan ha.
<laughs> Nagpapatawa na naman guys sila ni Diyos ko po, Ginoo.
Ay, totoo din.
<laughs>
Kailangan tawanan guys ang stress.
Ayan. At sa susunod na linggo guys, mapapalaban talaga na, na naman kami nito. Ayan.
Bakit? Anong meron?
Papangit na naman kami ng sampung beses. Yan.
Ay, di kay paani na uli.
Di ba sa February pa ang paano?